At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag nagtitimpla ako ng spot putty white at lacquer sanding sealer na raw sienna ang kulay. At nagsalin lang ako ng kunting spot putty white guys dito sa kabilang lata dahil kunti lang naman yung aking paglalagyan nito at hahaluan ko pa ito mamaya ng lacquer sanding sealer. At sa mga nagtatanong pala guys kung saan ko naman ilalagay itong aking tinitimplang spot putty white at lacquer sanding sealer na raw sienna ang kulay guys, ay gagawin ko itong pang primer. At maliban nga guys sa ginagawa ko itong pang primer ay ginagamit ko rin itong pang base guys para kahit lihain ko ng paulit-ulit ay ganun pa rin ang kanyang kulay. At dahil gagawin ko nga ito guys na pang primer at pang base ay hindi ko na nilagyan ng napakaraming spot putty white dahil hahaluan ko pa ito ng lacquer sanding sealer tulad itong aking ginagawa guys. At baka isipin nyo guys na hindi maganda kapag nahaluan ng lacquer sanding sealer itong ating spot putty white at magbibitak-bitak daw ito guys. Wag na wag kayong mag-alala guys o do not worry guys dahil ito yung napakatibay na pang primer, pang masilya at pang base. At hinahalo-halo ko lang itong mabuti guys para mag-mix well yung ating nilagay na lacquer sanding sealer dito sa ating spot putty white guys. At syempre guys, para maging raw sienna ang kulay ng ating spot putty white at lacquer sanding sealer ay gumamit ako ng oil tinting color na raw sienna ang kulay. At itong aking oil tinting color na raw sienna ang kulay guys ay optional ito guys kung gaano kadami ang gusto nyong ilagay at kung gaano kadark ang gusto nyong kulay. At take note pala guys, kapag gusto nyo ring magtimpla tulad itong aking tinitimpla guys na raw sienna ang kulay guys ay wag nyo munang hahaluan ng lacquer thinner. At tulad nga nitong aking ginagawa guys ay tinimpla ko muna guys yung aking spot putty white at lacquer sanding sealer bago ko hinaluan ng oil tinting color na raw sienna ang kulay. At alam nyo ba guys na ito ang pinaka-the best na pang primer, pang masilya at pang base at napakatibay pa nito guys. At kapag okay okay na guys yung aking nailagay na oil tinting color na raw sienna ang kulay guys ay hinahalo ko muna itong mabuti guys dito sa spot putty white at lacquer sanding sealer. At saka ko naman ito guys hahaluan ng lacquer thinner, kalahating bote lang yung aking hinalong lacquer thinner dito guys dahil napakarami na yung aking nailagay na lacquer sanding sealer. At lacquer thinner nga yung aking ginamit na pang reducer guys para hindi masyadong melted at napakaganda ng i-spray ito mamaya guys kapag naisalin ko na ito sa spray gun. At hindi ko ito guys hinaluan ng lacquer flow para hindi ito kumintab agad dahil lilihain ko pa ito guys ng paulit-ulit at i-sprayan ko rin ng paulit-ulit ng ganitong kulay. At kapag wala naman kayong mga available na spray gun guys o compressor guys ay pwede kayong gumamit ng roller or yung paintbrush guys. At dito ko na nga in-spray yung aking tinimpla na raw sienna guys na spot putty white at lacquer sanding sealer. Alam nyo ba guys na yung pinangmasilya ko dito guys ay spot putty white din guys at lacquer sanding sealer. At paulit-ulit ko lang itong ini-sprayan guys at nililiha guys hanggang sa makuha mo na yung gusto mong kapal guys, kung gaano kakapal ang gusto mong ilagay. At iyon naman guys ang kagandahan dito sa tinimpla kong spot putty white at lacquer sanding sealer na raw sienna ang kulay, kahit paulit-ulit mo itong lihain ay ganun pa rin ang kanyang kulay. At pwedeng pwede na itong i-wood stain guys.